Gikan mi sa San Vicente Ferrer of Molig ng Dagkot.
Just my season.
May na lang magrasyahan mi.
To be that
Then unta itong mga bashers namo. Padayon lang mo, ay huwag kayong susuko. Ganun talaga ang buhay.
sometime return to
Ayan, di ba? This is the Molig Road from to go to Toril, but now we're going to Molig, going to Tagakpan, going to Subasta, going to Wangan and San Roque, Cauayan. Ayan. Hello po. Sulod. Hi, kuya. Naa mga kuan diri di ay ma dahil kahoy diri, guys. Thank you, Lord, talaga. Thank you, thank you sa blessings.
We just had to be
Kailangan sa sa camera, no? Oh, di ba? I told you.